Actually, ang tingin ko kulam. Pero parang may demonyo sa katawan. Titingnan natin. Parang kamay mo. Pikit. Kulam nga lang. Apoy. Baka may demonyo din. Kidlat. Tanggal ang ginawa dyan, bilis. Bilis. Gamitin mo to. Alis mo ginawa mo dyan. Grabe ginawa sa mukha ni ma'am. Inggit siguro to. Sibat. Ba't mo kinulam? Ha? Ba't mo pinaganyan mukha ni madam? Ang dami, ano? Asawa mo, sir? Ano ginawa, ah? Bilisan mo, alis mo lahat yan. Kulam nga lang. Ah, bakit mo kinulam? Nainggit ka, nagagalit, anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Inggit o galit? Bilis, dalawang kamay gamitin mo para mabilis. Tanggalin mo lahat yan. Dalawang kamay. Inggit ka dyan? Ah, anong kiniinggitan mo naman? Anong kiniinggitan mo? Babalik ko sa iyan. Ah, binalik ko sa iyo, ha. Bilis, bilis. Huwag ka na ulit, ha, naintindihan mo? Naintindihan mo? Huwag ka na ulit, ha?
Iyak naman siya eh. Kilala mo to, sir? Kilala mo tong kumulam dito. Pamilyar ka iyak? Pamilyar? Hindi. Ganyan ka umiyak si madam? Hindi. Iba, no? Umiyak to, pasigaw eh. Ah! Ganun, sir, ano? May mga hinga ka na. Ma'am, balik. Pasok sa impyerno. Okay na. Nasaan ang tubig mo? Inom ka, dali. Okay na. Hey, sir.
Papatingin.
Hindi.